na na ako mag-arrange ato akong nga palit. So gikaon na ako kung napalit nga siya warm na ako gikaon kay nakaremember man ko nga napa day ko nabilin nga soft drink sa ref. So mo nan diri na ako gikaon. Dako jud kay lang siya warm madre jay kanang kuan basta di pa kay nimo mahurot busog na ka. Ngani kada ko ilang shawarma tapos daghan kay sulod na ay siya na siya fries sa sulod. Anyway, chicken shawarma din siya. And grabe siksik -sik kayo iyang hang sulod din. Wala gi additionalan og kanang mayonnaise kay medyo malamang gud siya sa sulod. Kay na siya ano fries gi sagol ba? Sagol ang fries og ang chicken sa sulod mo na nga. Kuan kay siya siksik sa laman kayo, kayo ilahang shawarma diri din. Tagkuan ra ni siya diri tag itag. 8 real ang shawarma nila. Kibali, 118 siya sa Philippine Money. So, sulit na kayo siya sa iyang kadakon pod o sa iyahang sulod. Maulang yun iyahang kuan Nakaapan sa iya kay murag dry ra kayo siya. Kanan, dilipit ako pareha sa atong shawarma ka daghan og sauce. Ang ibutang dayon yun. Kung magkaon, give sa atong sa shawarma sa Pinas, di ba? Kuhaan ka na malugsot mag sauce. Kanan siya kay kanang medyo malas siya. Kulang siya. Maunang akong gi, ginabutangan og mayonnaise. Kaya naman ko mayonnaise ref. Ako na siyang gina butangan para dili siya dry kay actually gamay ra ilang gibutang, ginabutang nga mayo siguro kay kanang mas daghan ang ilahang chicken and fries gisagol mo nilang fries sa, sa Ilalong. pero gamay ra di man kay daghan pud ang fries mas daghan ang iyahang chicken kaysa fries and then ang iyahang kuan ang iyahang mayonnaise gamay ra mo na siyang lain siya kanon kung walay walay additional nga mayonnaise o nga akong gi, ginabutangan og mayonnaise ganern and then busog na kay ko mo na ang ako ang panihapon karon ga, gabi una kay kanang busog as in makabusog jud siya murag serve as ko ano siya mura na kang nagkaon og isa ka platong rice with chicken ani nga pagkaon ani nga shawarma kuan halinon po daw na ilang shawarma daghan ka palit sa ilang shawarma dary kani nga brand kay kanang sulit ba sulit ilahang siya but then maulagi ang ilahang lang sauce kay kanang medyo kulang cool jud ilahang sauce mura po na ako ang nabantayan ang nakabantay po na akong friend mo wala siya wala na siya di palit ug utro kay kanang medyo kuan, lagi malahan siya sa uh, shawarma nila diri kay naanad biya sa pinas nga kanang sosi kaayo atong shawarma di ba like kanang kuan bahala gamay ra siyag palaman pero lasa kay siya sa sulod and then daghan siyag sauce mo nang lamit kay siya kay dakan mga classic kasi manggung mga sauce sa shawarma oh ini yun dere kay murag dili kay sila hilig og sauce sa ilang shawarma na apoy beef ani and then wala lang nako na gipili ang beef kay basig ang ako manguna tilawan, kay chicken ako ako natilawan una so gilamian man ko mo nang chicken tapos ako i order kay basig mabaguhan ko ba kung beef basin dili lasa sa ilahang beef dere basin ang hit or unsa ba mo nag chicken rejud ko consistent para ko sa akong giganahan And mo na sigira dugang o mayonnaise kaya lamit mumpo siya nga, daghan siya og mayonnaise. And thank you for watching. That's all for today. Babush, babush mga friends. Bye.